Narito na ang programang magsisilbing daan upang magpagaan sa bawat hinaing at problemang inyong idudulog. Turutukan ang bawat makabulang pag-aksyon ng mga kinaukulan. Ang serbisyo publiko na kahit sa anong paraan at sa abot ng aming kakayahan ay aming susolusyonan. Ang programa nagdurugtong sa bawat yugto ng buhay. Ngayon ay ika-21 o ngayon ay ika-4 sa buwan ng Mayo. Tugon, aksyon, ngayon. Ito ang RESPONDE. Magandang hapon. Ako si Onin Miranda.
Nakatanggap ang RESPONDE ng maraming text message mula sa isang residente ng Dasmarinas, Cavite. Hindi niya maibigay ang kanyang tunay na pagkakakilanlan dahil sa baka manganib umano ang kanyang buhay dahil sa kanyang isinusumbong na kapitan ng Barangay Emmanuel II, Dasmarinas, Cavite, si Kapitan Rene Raimundo. Ayon sa residenteng nagsusumbong, nangungulekta umano si Kapitan ng bayad sa mga pwesto sa palengke at hindi umano nito ibinigay lahat sa NHA ang nakolektang pera. Pasimuno rin umano ito ng tupada o iligal na pagsasabong sa kanilang lugar na isinasagawa raw tuwing Sabado at Linggo. Masyado rin aniyang matapang ang kanilang kapitan kaya natatakot ang iba na magsumbong. Kinumbinsi namin ang residente na humarap sa amin upang isalaysay ang kanyang mga sumbong. Ngunit labis itong natatakot na baka malaman ni Kapitan Raimundo kung sino siya. Nangangamba rin aniya siya para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Gayunman, inilutang niya ang pangalang Leonila Vallejo, isang tindera umano ng karne ng baboy sa palengke na siya raw nakakaalam sa mga reklamo nila tungkol kay Kapitan Raimundo. Nagpunta ang RESPONDE team sa palengke ng Emmanuel 1 kung saan doon daw namin matatagpuan si Aling Leonila. Sa aming pagtatanong at sa tulong na rin ng mga tauhan ng Traffic Enforcement Unit ng lokal na pamahalaan ng Dasmarinas, Cavite, ay natunton namin si Leonila. Naging maingat si Leonila sa pagkukwento sa amin, pero inamin nito na nagkaproblema nga sila kay Kapitan Rene Raimundo noong ito pa ang presidente ng asosasyon ng mga nagtitinda sa kanilang palengke. Pero ito aniya ay matagal nang nangyari. Wala rin aniyang malinaw na kinahinatnan ang nasabing kaso at hindi na rin nila nabawi pa ang kanilang pera.
Ay, hindi naman na, hindi talaga naipasok sa NHA kasi na ang panag-usapan namin kasi pares naman kami opisyales, 1990s pa yun eh. Imbes na ibayad sa NHA, siyempre mayroon kasi taning na 1 year na bumagyo ngayon, na ano na yung bubong, naipunta ngayon doon sa magpagawa ng bubong.
Doon nag-umpisa na yung pinambayad namin sa lupa. May napuntahan din naman, kaya lang, yung iba, hindi ba nasasyando sa nangyari, eh, nagreklamo. Oh, nagdemanda kami, isang membro kami, isang asosasyon, nagdemanda sa kanya. Pero hindi lang naman din siguro siyang, ano eh. Pero siyempre, presidente siya, involved talaga siya.
Naiintindihan din naman daw nila ang sinasabing sobrang katapangan ni Kapitan Raymundo, pero inamin ni Leonila na hindi na sila nag-uusap ngayon ng kapitan.
Ganon talaga ugali niya kasi nakuha ko yung ugali niya, medyo may tapang siya na minsan naman eh, malambot din naman ang puso niya minsan, na lalo pagka nagkakabiruan kami. Galit nga rin ako ngayon, hindi ka nag-uusap niyan eh. <laughs> Hindi kami nag-uusap ngayon.
Nagtanong-tanong din kami sa ilang tindera sa MNL 1 Public Market at narito ang kanilang naging pahayag tungkol kay Kapitan Raymundo.
Si Kapitan Rene, okay naman yan sa amin. Simula't simula pa. Stricto lang siya sa taong hindi, ano sa, yung patakaran niya na nasa tama naman.
Hindi naman kami against sa kanya dahil wala naman siyang pinakitang hindi maganda.
Wala naman siyang nakaaway dito.
Dapat igihin na lang niya kung ano man na yung mga dapat niyang gawin sa barangay. Pagbutihin na lang niya kasi may mga pangarap pa siya. Kung ano man ang sinusumbong ng tao, dapat patunayan na hindi totoo.
Ako sa Irene Quintana, ang inyong koresponde.
Mga kaibigan, mabigat na naging paratang kay Kapitan Rene Raymundo. Ano kaya ang mga nagiging sagot at reaksyon niya sa mga paratang na ito? Tutok lang mga kaibigan, magbabalik ang Responde.